So tara tara, tinatawag na tayo. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan yung ano, yung E seven. Yan. Diyan tayo pipila. Yan, papuntang Edmonton, Alberta, Canada. Ayun na kaya, flight. Yan. Siyempre, kailangan passport at yung ticket. Yan. So nakapasok na tayo dito. Papasok na tayo sa eroplano natin. Welcome Edmonton na tayo. Dito, dito. Yan. Hi, home sweet home mamaya. Let's go, let's go. Yan, sundan lang natin to, no? Oh, marami mga papunta ng Edmonton, no? <laughs> Eroplano na tayo, mga kainags, ano? nineteen F. Yan, ano tayo? Sa may tabi tayo ng winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Tabi tayo ng aray ko. Tabi tayo ng bintana, mga kainags, ano? Ayos, saktong-sakto. Perfect. Yan, ilang oras na lang. Tatlong oras biyahe. Yun, goodbye Las Vegas, America, mamimiss kita. At saka yung mga subscribers na na-meet up natin, na-meet natin, mamimiss ko kayong lahat. Maraming salamat. At dun sa mga hindi natin na-meet na mga subscribers, thank you very much pa rin. At least uh, nagparamdam kayo sa akin.
Risers, as well as consuming your own alcohol, including duty-free, is prohibited.
Yan, alis na tayo.
Whenever the seatbelt sign is on, your
Na wala tayong katabi, ano? Yan, oh. Ah, maluwag. Palapag na tayo sa Edmonton.
carry-on baggage stowed until the aircraft is parked at the gate and the seatbelt sign is.
Edmonton. Yan, dito na tayo sa Edmonton, ano?
Oh, yeah.
Ay, salamat. Salamat sa Panginoon. Safe landing tayo. Tara na, baba na tayo aeroplano. Naramdaman ko agad yung lamig. <laughs> Lamig ng Edmonton, Alberta. Ay, makikita ko na yung mga aso natin, ano? Yayakapin ko agad yung mga aso natin. Tsaka syempre may kiss si Mahal na Reyna. Ah, sundan lang natin to. Syempre yung, mga, yung bagahe natin, ano? Yung luggage natin, kailangan makuha natin. Tapos yung luggage ko, <laughs> yung ano, bagahe natin, walang, walang lock yun, ano? Walang lock. Pero wala naman siguro mawawala ron.
Tsaka wala na, puro damit lang naman yun eh. Damit, ganun. Tapos by the way, uh, yung binigay sa atin ni Ma'am Agnes tsaka ni Sir Clay, yung bag, di ba, ni Mahal na Reyna, at tsaka yung mga lotion, uh, nandoon pa rin sa ano, hindi naman siguro nakuha yun ng immigration kasi binagage na. Siguro makukuha lang yun pagka hindi natin binagage. Pagka dinala natin sa eroplano, nilagay natin doon sa itaas ng sinasakyan natin. Siyempre, di ba ini-x-ray yun? Siguro kung in-x-ray ko, baka bawal yun. Katulad ng mga nangyari sa akin noong nakaraan, nung pumunta ng Mexico, meron sila nakitang lotion na malaki, yung binigay rin sa atin ng subscribers natin. In x-ray, nakumpiska yun ng ano, nakumpiska. Nakumpiska. Pero nako, sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito. <sighs> Hi, so <laughs> iba yung lamig dito sa Alberta, no, sa Edmonton. Ramdam ko kaagad eh. Ramdam ko yung lamig. Ano tayo? Alright, dito na tayo mga kainags, ano? Kunin natin yung baggage natin. Hanapin muna natin kung saan yung ano. Ay, dito yata, dito. Dito, dito. Ito, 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 ito yung bagahe natin eh. Ayos, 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 ayos. Ah. Ito nga, ito nga. Oh, walang lock eh. Huh. Double check natin. Ayan, so ito na mga kainags, nakuha na natin, oh. Kitang-kita ko agad eh. Ang ganda ng kulay kasi eh, no? Tsaka yung design niya, kung napapansin niyo yung design niya. Oh. Huling-huli ka agad eh. Tsaka mabuti na lang hindi na tayo naghintay ng matagal. Oh, tapos sa Uber ulit tayo pauwi ng bahay. Yan, dyan na tayo lulusot oh. Alright. Ay, I'm excited. Makita na talaga yung mga aso natin, ano. Sigurado masaya din yung mga aso natin pag nakita tayo. Yeah. Tara, dito na ako magpapara ng Uber sa labas. Yan, dito, dito. Meron naman tayong ano, data na eh. Gumagana na yung data natin eh. Naku, malamig. <laughs> Bigla akong gininaw. Yan, dyan tayo, dyan Uber. Tara. Dito na ako magpapara ng <laughs> Uber, ah, mag ano, mag-order ng Uber. Dito muna tayo, naka-order na ako ng Uber, pero dito tayo sa ano, door seven daw, door seven. nine minutes pa naman bago dumating eh. Takbo, takbo, takbo. Ayan, akala. Dito pala, buti nagtanong ako. Ah, akala ko doon, doon ako umorder eh. Buti nine minutes pa.
<sighs> Three minutes na lang, parating na yung Uber natin. Anak ng waiting, kala ko doon, buti nagtanong ako. Oh. Ah. Hindi, hindi ko kayo niloloko mga kainags ha. Kala ko talaga doon. Buti nagtanong ako doon sa nakakulay dilaw. Dito pa rin. Tara, tara, tara. Ito yung ayaw na ayaw ko eh. Ayan, so bali nandito na ako. Two minutes pa. Darating na yung driver natin. Ano, buti. Ha. Ito yung ayaw na ayaw ko. Kinaka. <laughs> Dito pala, akala ko doon. Dito pala yung Uber. Buti nagtanong talaga ako. Ayan oh. Two minutes pa. Hintayin ko na lang muna rito. Oh. Ah, very good, very good. Yeah. <sighs> Oh, dito na tayo sa Canada mga kainags. Ano, kung napapansin nyo, may, may mga snow pa rin. Ayan, oh. At kung napapansin nyo, yung bunganga ko. <laughs> Oh, ayan. <laughs> Dragon breath na naman tayo. Dito na tayo sa bahay natin. Ay, salamat sa Panginoon. Nakauwi tayo ng safe sa Canada. <sighs> Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Matulog na yung ating mahal na reyna. Hindi, gigising yun. Nagluto ng masarap yun na pagkain eh. Naka, yung mga aso ko. Ba, mukhang tulog ah. <sighs> Ayun, alam na ng mga aso ko na nandito si Inags. <sighs> Sabi, pagbuksan ng pintuan ng hari, aba, <laughs> nak. Oh, hindi, hindi ko bibigyan pasalubong. <laughs> Aba. Aba, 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 aba. Tuwan-tuwa yung mga aso natin, mga kainags, ano? Aba, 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 aba. Yun na, yun na. Si Mahal na Reyna. Aba, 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 aba. <laughs> Ah, thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ano? Sabi niya, sabi niya, nak, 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 nako, miss na miss na miss na miss. Nako, miss na miss na miss. Nako, miss na miss na miss na miss ako ng dalawang aso na to. Miss na miss, miss, ah, miss na miss na miss ako. I love you, I love you. Ay, nako, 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 nako. <laughs> Ay, syempre naman. Isa ko sa asawa ko. Napakabangot, napakaganda.
Ayun na, okay na.
Ano? Hmm, tara, tara. Oh, teka muna, sandali mga sandali lang ha, sandali.
Na may dalawa, naghahatid na sayon.
Hello! Hello, hello, hello! Ano bang ulam ah? Aba, paborito ko to. Parang nawala na yung hipon ah. Di ba may hipon yan? So yan. Ay, may, may, pa, <laughs> may pasalubong sa'yo.
Ano, lumiit yung hipon.
Ba, marami mga subscribers na naghahanap sa'yo.
Yung ano.
Nako!
Oo.
Pasalamat ka. Ito, may, nandito yung mga, mga ano, nandito yung mga pasalubong nila sa'yo. Pasalubong sa'yo, marami mga bukas, bukas ngayon na gusto mo na ba makuha, makita ngayon?
Buksan mo na sa kwarto ko.
Ah, dito natin bubuksan, syempre. Papakita natin sa kanila.
Aanuhin ni, ano, aanuhin ni Zion yun.
Ay, mga aso, no? Ano yun ang mga aso? <laughs> O sige, doon na lang sa kwarto ni Mahal na Reyna. Pero pakain muna ako. Naligo ka na ba?
Maligo!
Bago. Ano ka na naman? Butin maano.
Huwag ka mayay!
Mm, maghugas ka ng kamay mo.
Ayun. <laughs> Ano? Na-miss ko yung gwapo na yan eh, no? Ano rin, ha? Nako, na-miss ko yung mga aso ko na yan. Nakakaganda at kagagwapo. Ano?
May stress nga si Saya eh, kaso.
Ganun ba? O sige, kain muna tayo, kain muna tayo. Eh.
Buksan mo muna.
Manang-mana yung si Sayon sa amo niya, eh. Manyakis din eh, no? Ha? <laughs>
Manyakis ka ba? Yung maliit.
Siyempre naman, balikbayan eh. Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Uh, hindi na namin natuloy yung vlog namin kagabi kasi dahil sa pagod. Actually, uh, alas dos, alas tres trenta na kami nakatulog kagabi, ano? Kumain pa kami ni Mahal na Reyna. Siyempre, nagututang dila muna kami bago matulog. Ibig sabihin ng ututang dila, nagkwentuhan ha. Baka kung isipin nyo ha, bihira kayo. <laughs> Kaya hindi na namin na-vlog kung uh, nabuksan sana ito kagabi. So ngayon na natin bubuksan mga kainags. So, siyempre naman, buksan na natin ito at uh, bigay natin kay Mahal na Reyna at sa mga bunsong prinsesa yung ating mga pasalubong mula sa atin at sa ating mga subscribers. Nako, ano masasabi mo? Ayos ba? Nak, excited ah.
Ayos.
Sige na, siyempre. Kita mo, napabili tuloy akong maleta oh. Oh, siyempre unahin natin si ano. Tingnan natin ganyan, oh. Nako po. Ah.
Usod mo rito sa gawin dito.
Saan?
Dito.
Usod natin. Sige, wala. Usod lang pala eh. Unahin muna natin tong ano, ah, uh, saan ba 'yon?
Akin na pandikit sa rep.
Pandikit sa rep? O sige, unahin muna natin tong pandikit sa rep. O Las Vegas yan ha. Las Vegas. At saka, itong nabili ko doon sa ano, Gold and Silver Pawn Shop. Sikat yan. Puntahan ko yan. Hindi ka sumama eh. Ganon talaga. Sumama ka, eh di sana eh. <laughs> Di ba mga kainags, ano? Hindi mo lang sa T V nakita.
Mas maganda yung, mas maganda yung ganito.
Yung alin?
Wala akong nakitang ganito.
Ah, wala eh. Wala nakitang ganyan. So ito na mga kainags yung mga collection ni Mahal na Reyna, oh. Yan, ito nang pumunta tayo sa San Francisco, sa Alcatraz, diba? Yan, Alcatraz din. Pumunta tayo sa Los Angeles, yan yan, oh. Diba? Ito yung bunsong prinsesa pumunta sa Chicago eh. Chicago, Toronto. Mas marami ito, Chicago rin. Mas marami na napuntahan yung bunsong prinsesa natin, ano? Montreal,
Hawaii.
Hawaii, yan. Pumunta rin siya sa Hawaii. Ito, layo kasi ng biyahe rito, pero gusto ko rin pumunta dyan, no? Pero gusto ko kasama ka, syempre. Ito, pumunta tayo ng Mexico. Cancun, Mexico, kasama si Mahal na Reyna yan. Ha, so, ito, bigyan natin. Ito nga pala, unahin muna natin kay ano. Kay ano, kay Ma'am Agnes, tsaka kay Sir Clay. Yung, syempre naman.
Sino yan?
Ito, to, to, to. Yung bag na binigay, no? May bag siyang binigay. Ayun!
Oh.
Ako.
Merong laman yan. May mga laman pa yan, ha?
Ah?
Hindi na mo sa laman, oh.
Hello.
Ito pa.
Michael.
Mag-thank you ka muna kay Ma'am Agnes tsaka kay Sir Clay. Sabi mo, thank you.
Thank you po, Ma'am Agnes and Sir Sir Clay.
Sir Clay. O, kita mo talagang nag-effort pa si Ma'am Agnes tsaka si Sir Clay na pumunta doon sa hotel natin para lang ibigay ito, oh.
May laman pa.
Oh. Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna. Oh, yan, oh.
Ah, I love. Ito meron din ako.
Yan. Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna. Maraming salamat daw, Ma'am Agnes at Sir Clay.
Ay, sa akin to. Thank you po.
Oh, kita mo. Meron pa yan, oh. Hmm.
Ah, pang-rep din.
Oh, mga pang-rep. Oh, yan, oh. Ito ano ba to? Oh? Tingnan mo, mahal. Mahal na Reyna. Grabe, oh. <laughs> Ganda niyan. Talaga nag-effort sila. Sobrang na-appreciate po namin. Sobrang sobra talaga.
Ay, may dollar pang inano.
Oh. Dollar pa? Ba, akin yung dollar. Akin yung dollar.
Mm.
Ay! May, kala ko nagbibiro ka. Meron nga, totoo. Akala ko papel. Yan, so, collection niya, two dollar.
<laughs> May souvenir pa ako.
Parang wala yatang ganyan, ano?
Meron.
Oh, grabe. Hindi ko alam yan, ah.
Thank you po.
Naku, kung nakita ko, kinuha ko na. Sayang. <laughs> Yan, so Ma'am Agnes and Sir Clay, thank you very much.
Sir Clay.
We really, really appreciate what you did, what you gave it to Mahal na Reyna. Maraming salamat po.
Appreciate.
Tama ba yung English ko? <laughs> Ayan, wow. Suotin mo kaagad, gamitin mo kaagad ha, pag umano ka.
Mamaya.
O mamaya, gamitin mo kaagad. Oh. Thank you very much. Oh. Michael Kors, paborito, paborito ni Mahal na Reyna yan, mga kainags. Ano? At syempre naman, ay, si ano pa pala? Si Ate Nenet at yung kanyang mahal na hari. Yan, si Ate Nenet Liano. Yan, shout out. Tsaka kay Kuya Li, Mister Liano, shout out sa inyo. Na nag, ano, nag, nag, tawag nito, check-in sa Ariat Hotel. Uh, meron silang binigay sa ano ba yun? Ito, hanapin natin dito. Ah, dito, nandito yun. Andito yun. Ito. Oh. John John Mayor Ferrer, yung yung mayor dati ng Cavite, no?
Ah, ah, General Trias.
Oh, di ba? Sa General Trias, Cavite.
Sabi.
Yan, oh. Yan, damit, no?
General Trias Cavite.
Yan yung mga usong damit ngayon. Eh, tapos, meron pa isa rito. Ah, ito namang, asan na ba yon? Um, yung damit na, asan na ba yon?
Yan.
Itim?
Mm-mm.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ito, ito.
Yan! Nandito yung mga parang mga lugar ng ano, no? Mga General Trias Cavite, no? Nandito yung, nandito, nandito yung Biclatan, no? Kung saan nakatira tayo, yun, no? Biclatan.
Pasong Kawayan.
Ah, Pasong Kawayan yan. O, diba? O, yan, sa'yo yan. Bigay ko na sa'yo. Yung isa, yung isa dyan sa, yung isa dyan sa akin dapat, pero bigay ko na kay Mahal na Reyna kasi gusto niya.
Pasong Kamatsili. Manggahan.
O, manggahan, nandyan yung manggahan. O, kamatsili, nandyan. O, maraming salamat po. Tapos, uh, eto meron pa. O, thank you ka kay ano.
Thank you po.
Ma, ate, ate Nenet.
Kala, huwag mo ilapit sa akin masyado.
O, yan. Ate Nenet, o.
Thank you po, Ate Nenet and Kuya ano, Kuya Liano.
Tsaka kay Kuya Liano.
Thank you po.
Yan. Ayos, ayos. Sige.
Thank you.
Tapos, meron pa, syempre.
Wala, ang daming pasalubong.
Okay, syempre naman, oh. Kay Uh, Ma'am uh, Olivia at saka kay Chef Chris ng Best Friend dyan sa may M G M Park Hotel. Thank you very much. Oh, eto, may bigay sa'yo. Oh.
Sa akin na naman. Ah, dami.
Oh, yan oh. Best Friend. Oh, di ba? Oh, yan oh.
Best Friend Restaurant.
Restaurant yan. Sarap ng pagkain yan. Grabe. Diyan ako na bonjat. Sobrang bonjat ko. Parang diyan ako hindi natunawan. <laughs> Ang daming pinakain sa akin. Daming sunod-sunod yung dating nung ano, yung pagkain, oh.
Kain.
Talagang galante talaga to si Chef Chris tsaka si Ma'am Olivia. Maraming salamat talaga, no.
Oh, bondat.
Busog ako nun. Grabe. Bonjat na bonjat ako nun. Ah, dito, dito, dito. Ah, meron pa eh. Ito, totoo yan, oh. Galing din yan. Best friend din yan, oh.
Oo.
Hmm. Sabi mo, ano, uh, thank you kay Ma'am, ano, Ma'am uh, Olivia, tsaka kay Chef Chris.
Sir Chris. Ah, thank you po, ah, Ma'am Olivia and Chef Chris. Ang ganda, oh.
Yeah. Hindi talaga binigay ka, tonto.
Akin ba?
Oo, sa'yo yan.
Ang dami. Ang daming padala.
Oh, ito, binigay sa akin, sa akin naman to. Akin to, thank you. Grabe yung pagkain.
Thank you, thank you.
Hinahanap ka nga nila doon eh. Dami naghahanap sa'yo. Di ka raw sumama. O, ba't sabihin mo, ba't hindi ka sumama?
Hindi ako pinapayagan.
Oh, hindi ka pinayagan. Ba't di ka pinayagan?
Kasi kalilib ko lang na nakaraan.
Oo, oh, mahigpit sa kanila eh. Yan, so ito, binigay din sa akin ni Ate Nenet. Tsaka ni Kuya uh, Mister Liano.
Mm.
Thank you very much po. Oh, susutin ko to sa ano, pag winter. Oh, dyan lang yan. Tapos ito, oh, ito nga pala, kay galing to kay Sir Edwin, ano. Thank you very much, Sir Edwin. Yung nakita namin sa ano, nakita namin sa Choking, aksidenteng na-meet natin sa Choking, no?
Saan?
Yan. Thank you very much. Yan. Ganda. Tsaka kay ano, kay kay ano, kay Dennis. Yan, maraming salamat. Siya yung nag-ano eh. Siya yung siya yung nag-ano sa akin, yung uh, nag nag nagpasyal papunta ng Choking.
Ano kay ano? <clears throat>
Thank you very much. Yan. Sinundan niya ako sa Fremont.
Nakalimutan yung pangalan.
<laughs> Sinundan niya ako sa Fremont.
Sino yun? Sino yan?
Tapos uh, hinatid niya ako doon sa ano, pinasyal niya ako doon sa Choking. Yan, salamat. Tapos, eh syempre naman, meron pa tayong regalo. Ah, sa akin naman to mga kainags. Ano. Ito naman, regalo ko kay, ito sa bunsong prinsesa, sa panganay. Panganay na, panganay na prinsesa.
White.
Paborito nila mga white ganyan style. Tapos ito, syempre ito, yan ay para sa'yo. Regalo ko sa'yo yan.
Sa akin to.
Oo naman, syempre. Yung, yung price, tanggalin mo yung, huwag natin pakita yung price. Oo.
Magkano ang price?
Uh,
Ay, napaka.
tingnan natin, magkano yung price? Baka sabihin nila eh, pakita na natin yung price. <laughs> Oh, yan, oh, kita niyo yung price, twenty-five dollars mga kainags, ano.
Ayoko sana ipakita eh. Sabi ni Mahal na Reyna, tinignan niya. O, ito naman.
Anan sa isto?
Sa, pa, sa ano natin.
Oh,
Bunso. Bunsong prinsesa. Oh.
kay Sean, wala.
Meron. Pwede mo na. Ito naman sa kaibigan ng ating anak. Nasaan na? Parang nawawa. Ah, ito. Oh. Ito. Para doon sa kaibigan ng ating panganay na anak. Bun, panganay na prinsesita. Oh, yan. Oh. Bigay mo sa kanya mamaya, ano.
Mm-mm.
Oh, yan. Oh, pakita mo rito.
Las Vegas.
Oh, Las Vegas. Huwag mo ipakita yung presyo. Baka sabihin nila, pinapakita natin yung presyo. Oh, di ba? <laughs> one hundred percent cotton yan, ha? Lahat, ha? Nak. At syempre, uy, yun. Ito yung pinapabili pa ng ating pahabol to itong ating ano eh.
Keychain.
Panganay na prinsesa, no? Yan, oh. Las Vegas keychain. O, yan, ha.
Collection na yan.
Pasalubong ako sa inyo, ha. O, yan. Sa ngayon, yan pa lang. Thank you very much. O, tapos yan, yung mga, la mga labahan ko. Laban mo na yan.
No.
Dumi.
Pasok na ako.
<laughs> Hindi ako maglalaban yan.
Thank you po sa lahat ng pasalubong.
Yan. Thank you.
Souvenir.
Thank you ka lang. Naiyak ka pa. Bira ako.
Siyempre.
<laughs> So, yan mga kainags, ano. At maraming maraming salamat po sa mga subscribers na na-meet natin. At ulitin ko uli, doon sa mga subscribers natin na hindi natin na na-meet, na gusto tayong makita. Um, masaya po ako. Sobrang saya ko kahit mapano, kahit na hindi tayo nagkita, ay nagparamdam kayo sa akin dyan sa Las Vegas. Thank you very much po kasi kun- konti lang yung oras, yung time natin na magstay dyan. So maraming salamat po ulit. Thank you very much. Walang katapusang thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa, sa Tagalog. Yan.
Ito na.
<laughs> Uy, ang ganda. Bagay. Lalo kang gumaganda. Lalo kang gumaganda, oh. Na, talaga. Suotin mo kaagad yan. Tama-tama. Yo.
Sa day off.
Usay, siyempre naman, sexy talaga ng asawa. Kasi nga, lalo kang gumaganda. Mukhang may mangyayaring maganda mamaya.